So hi guys, makadto kita subong sa ginapaobra ko. So it's a surprise pero i-share ko na sa inyo subong. Let's go! Welcome to our under construction dream house, guys! So this is the reason naman kung gis hindi ako ka-upload, guys, kag hindi consistent ang akon mga uploads ng mga vlogs tungod busy ako sa studies as well as busy man ko sa pagpamakal sa mga materyales gamiton sa pagpaobra sa aton dream house, guys.
Nga gamit.
So thank you so much gid sa inyo. Kung wala kamo galantaw sa akon vlog, hindi ko gid ni ma tustusan ini nga dream house. Hala sige, sudlo na naton ini. So ini ang una nga gisudlan ta, isa ini ka kwarto. This is the room number one. Tapos amo ni siya ang itsura sa gwa, guys. So may balcony siya. Tapos pagsulod naton, ang makita dayon naton dire is the wide living area, guys. Oh my gosh, what I love about the house is mas malaki yung living area. Tapos ito, yung papasukin naman natin is ito yung room number two. Yan guys, mayroon siyang duwa ka bintana. Kag sa atubang sa to guys, ang room number two, didto ang aton nga C R kag ang aton nga lababo or kitchen. And this is ang palibot guys ang aton balay. Yan, I'm so excited na matapos na talaga siya para i-tour ta kamo liwat.
Amo na to guys ang aton house tour habang ginaobra pa kay buwas ato pa na ini siya. So bago gali matapos ang aton vlog, gusto ko lang pasalamatan ang akon pakaisa. Pwede bras? Akon pakaisa nga amo ni siya ang nag-asikaso sa pagpaobra ko sa balay. Kay di ba guys, pila pa ko sa ruwas, siya gid ang nagpatigayon sini nga maobra ang aton balay. So lapit na lang sa guys. So thank you so much guys sa tanan nga mga supporter naton na tungod sa vlog nakapatindog kita sang balay. Pwede bras? It's a prank! <laughs> Iya, ini balay! Ayan,
I-prank, i-prank konta ka karon.